Hello guys, ayan, maulan na araw dito sa Barcelona. Ayan. Grabe ang lakas ng ulan ngayon guys. Nandito kami sa may, pumunta kami dito sa may Zona Universitaria guys dahil ayan, <clears throat> nagbayad sa akin yung kaibigan ko sa perang hiniram niya. Ayan, so ayun, galing kami doon, na-meet na namin. Kaya ito, pauwi na kami. Pero ang lakas ng ulan. Ayan oh. Grabe. Oh, nandito kami sa may area ng UB, University of Barcelona guys. Oh. Ito. Ayan guys, ito yung campus ng University of Barcelona dito sa may Zona Universitaria. Ang laki guys, oh. Hanggang doon pa sa likod to. Ayan. Ayan, oh. Ang lakas ng ulan. Grabe. Ito guys, oh. Makulimlim talaga dito dahil sa, oh, madilim, hindi makulimlim, talagang madilim guys. Dahil nga sa lakas ng ulan. Ayan, medyo humina na nga ngayon pero kanina talagang biglang buhos, oh. Pero buti na lang din kasi kulang ng tubig ang ano, Barcelona. Ayan, oh. Grabe ang lamig guys. Ayan. Ito na guys. Ako'y papunta na sa metro. Sasakay na kami pauwi sa bahay. Ayan. <clears throat> Lakas ng ulan, oh. Ito. So, pababa na kami guys dito sa subway, Zona Universitaria. Ayan, sasakay kami ng line 3 papunta sa bahay. Oh, ang lamig.
Ito guys, sa line 3 ng metro. Ayan, papasok tayo. Ayan, so gamit yung electronic ticket ko guys. Itap lang, magbukas na yung gate ng metro station. Ayan, dito ta sasakay sa line 3 papuntang Trinitat Nova. Yung isang line naman ay line 9 papuntang airport. Ayan o. <clears throat> Ito, line 3.
En breves minutos llegará el siguiente tren.
Dito tayo ata line 3. Ito line 3. Ayan, line 3. So, ito yun. Ayan. So, naiwan na kami ng tren guys. Sasakay kami sa susunod na tren na metro. Ayan. So, kami nandito sa may Zona Universitaria. Ito yung unang istasyon papunta doon sa uuwian namin. Ayan. Zona Universitaria. Ayan, in 2 minutes and 21 seconds parating yung tren. Ayan guys, ito na yung tren na aming sasakyan. Dumating na. Ayan. Sasakamay kami dito. Ayan. Ayan na guys. So, ayan. Sasakay na kami. Ayan. Habang naghihintay ng train guys, ayan, ang biyahe sa pag-alis pala ng tren.
Maria Cristí.
Enllaç amb tram. Pròxim.
Pero maaga. 12:30 to 4. May aso.
No, pero era porque a mí me ha pasado también de querer hacer algo y que
Ayan guys, nandito na kami sa Poble-Sec. So guys, pauwi na kami, malapit na sa bahay. Tapos kakain lang sa bahay ng konti. Pupunta naman kami sa hospital dahil susunduin namin yung pasyente namin. I-release daw siya ngayon. Wala. Ito, okay na. Maglakad na kami papunta sa bahay. Dito na kami sa office. So, ayan o. Kita-kita yung daan. Lakad. Ayan guys. So, ito malapit na. Parating na kami sa tinitirahan namin. Apartment. Ayan. Kakain lang kami saglit. Tapos, didiretso na ng hospital dahil susunduin daw namin yung pasyente namin nandun. I-release daw siya ngayon. Magpapasundo. Ayan. So, until next time guys, see you and follow for more. Don't forget to subscribe, like, and comment. Okay? Thank you, man. Thank you, thank you.